Tapos, mauna na kami.
Okay, buksan nyo.
Habulin niyo! Habulin niyo! Walang kaya ka, sundalo ka. May araw ka rin!
Sukod tayo, hindi naman pala natin kaya eh.
Tao po. May yosi po ba kayo dyan?
Kasama ng sundalo.
Sigurado ka?
Sigurado ako. Siya kasama ng sundalo.
Baka magkamali tayo dyan.
Hindi, sigurado ako.
Sure ka?
Sure ako.
Pre, tatanong na ako. Kilala mo ba yung sundalong mayabang?
Mukhang mga kaibigan. Hindi mayabang yun, mabait na tao yun. Mayabang yun.
Hindi mo ba alam may atraso sa amin yan?
Ah, ganun ba? Baka naman kasi may ginawa kayong maganda sa kanya.
Dami mo sinasabi, tuturo mo lang kung nasan. Lino, alam mo na kung anong gagawin. Magtapat ka na kasi para hindi ka masaktan. Gulpin mo!
<laughs>